Hello, good day mga boss. So, panibagong video na naman. May ituturo lang ako sa inyo mga boss kasi kung familiar kayo dito sa concern na to, no? Kung pupunta kayo sa LTMS portal nyo, may pagpupunta kayo dun sa part ng vehicle and then makikita nyo na wala dun yung motor na nakarehistro. Sa akin kasi yung si Rusi na nakapangalan sa akin yon. Pero dito sa LTMS portal ko, hindi lumalabas yung si Rusi 100 natin. Kasi, yun nga, dahil nakapangalan sa akin, dapat nakalink yun sa account ko. Kung sa mga hindi pa po familiar sa website ni LTO, dun sa LTMS portal is punta lang kayo dito sa portal.lto.gov.ph. So, para ma-access nyo yung ano, na na-discuss ko naman na to sa pag-renew ng lisensya. Kailangan to mga boss sa portal. Habang nandito ako sa portal, chine-check ko to. And then napansin ko nga wala yung Rusi ko na motor doon sa vehicle. Supposed to be dapat nandito to. Kailangan nakalink yun sa account ko kasi nakapangalan nga sa akin. Pero dito, yun nga, mapapansin nyo is wala siya. So, papakita ko dito yung error mga boss na lumalabas. Hindi naman siya actually error, pero wala talaga, hindi talaga nakalink yung motor natin dito sa LTMS portal. Dito, ang lumalabas dito mga boss is kung, yan, as in blanco siya mga boss, yan. My vehicle is not listed nakalagay. Yan, hindi talaga nakalista. So, makikita nyo mga boss dito sa pinakababa is, sabi niya, please go to any LTO district of to have your motor vehicle linked to your account. Ang kailangan natin mga boss, pumunta talaga ng LTO. So, bakit nga ba kailangan ng ganito mga boss? Ang kagandahan nito is ma-monitor nyo yung motor. So, kung let's say sabihin natin nahuli kayo, wag naman sana. Makikita nyo yung apprehension, tapos basta yung huli na mailalagay dito sa LTMS portal para aware tayo kung anong huli yun. And then para alam natin kung magkano rin yata. Kasi ito yung nakapaloob sa LTMS portal natin. So kailangan natin itong asikasuhin. Yan, dahil nga tataka ko wala yung motor dito eh nakapangalan sa akin. So sabi nga dito mga boss is please go to any LTO district office to have your motor vehicle linked to your account. So kailangan natin pumunta ng LTO dito sa Lingayen para ma-erase tong concern na to dahil bakit nga ba wala yung motor na nandito sa LTMS portal ko, eh nakapangalan naman sa akin. So kailangan natin puntahan doon, tanungin natin kung ano yung mga kailangan. So yun mga boss, nandito na tayo sa LTO Lingayen and halos kararating ko lang and tanungin natin kung anong mga kailangan doon.
Yan mga boss, bali tapos na tayo sa LTO Lingayen. And medyo nakakalito lang yung pinagawa sa akin. Kasi binigyan ako ulit ng panibagong portal. Ang sabi nila, iba yung portal ko sa lisensya, tapos iba din yung portal ko sa motor. So, medyo nagkaroon ng conflict. And mamaya, so gawin natin is i-activate ko muna tong portal and then i-update ko kayo mamaya kung ano yung mga kailangan na dapat gawin. Yan mga boss, bali nakauwi na tayo and then na-i-activate ko na rin yung bagong portal na binigay ni LTO. So kung makikita natin mga boss, dito sa ating LTMS portal na bago, bali ang nangyari mga boss, ang nangyari sa account ko, may portal para sa lisensya, may portal na sa motor. So magkaiba yung portal nilang dalawa. Supposed to be dapat isa lang ang portal ang nangyari. Dun sa main account ko, yung which is yung nandun yung lisensya ko, yung digital ID ko, dapat nandun yung vehicle ko. Pero ang nangyari mga boss, nagpanibagong portal siya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa system ni LTO. Pero diniscuss sa akin yung nangyari kung bakit nga ba ginawa ng panibagong portal yung motor ko. So anong nangyari mga boss, yung pangalan ko is yung middle name ko doon sa portal ko sa lisensya is kompleto. Ang middle name ko kasi is Soriano mga boss. And then doon naman sa certificate of registration ko, doon sa motor, yung ORCR na tinatawag, ang nakalagay lang doon is letter S lang. So parang middle initial lang. So single letter lang yung nakalagay. Kaya nagkaroon siya ng conflict. Ayun yung diniscuss sa akin mga boss. That's why binigyan nila ako ng panibagong portal. Okay, sabi ko, okay lang naman basta na-monitor ko. So ang hassle lang kasi kung bubuksan mo yung account mo, magkaiba kasi iba yung sa lisensya, iba yung sa motor. So nagkaroon lang talaga sa conflict sa system ni LTO regarding dun sa pangalan ko. So yan mga boss, ayun lang yung naging dahilan. Kaya kung pupunta tayo dito sa bago kong portal, which is nakapaloob yung vehicle ko, kung makikita natin dito sa home natin, wala yung digital ID niya. Nakaganon, may parang negative. So kasi dito, motor lang. So pag pupunta naman tayo sa vehicle, Pag pumunta tayo sa vehicle, yon, lumalabas na yung si Rusi 100 natin mga boss. Yan. So, nagawa naman ng paraan pero <laughs> panibagong portal nga lang mga boss. So, sa mga nagtatanong mga boss na requirements kung ano ang mga kailangan ni LTO para ma-register natin yung vehicle natin sa LTMS portal, unang-una kailangan natin ng Xerox ng lisensya natin. Yan, yung pangalan natin dapat naka-indicate doon. And pangalawa is yung ORCR. Yun. Kailangan yun mga boss, ORCR. I-Xerox nyo na rin and then isama nyo na rin yung authorization. So, parang apat mga boss. So, Xerox ng lisensya, Xerox ng ORCR, magkaibang papel yon or pwede nyo pagsamahin, and then yung dagdag na lang na support yung authorization letter. So, good naman yung experience pero ang hassle lang talaga mga boss kasi kailangan mo pang i-log out and then ipunta doon sa pangalawang portal para ma-access mo yung sa may vehicle. So far naman, dito naman sa panibagong portal na binigay ni LTO is nakikita naman natin yung si Rusi 100 natin. So yun mga boss, bali kung may katanungan pa kayo, pwede na nyo namang i-comment sa comment box. So yun mga boss, bali dito ko na siguro tatapusin yung video natin, naway nakatulong, no? Kung ganito rin yung concern nyo na yung vehicle nyo is hindi nakalista dun sa LTMS portal nyo. So pagka ganun yung case, pwede na pumunta na kayo ng LTO. Yung mga nabanggit kong requirements, dalhin nyo na rin yon. So yun lang mga boss. So far so good naman yung panibagong portal na binigay ni LTO. So yun mga boss, dito ko natatapusin yung ating video. And kita-kits po sa next video. Bye! Peace!